Nag-viral ang kumalat na mga video at litrato sa social media sa isang pangyayari kung saan makikita ang maraming isda sa baybayin ng mga beach resort at maasi sa Maasim, Sarangani Province. Ayan, ikinagulat ng mga naliligo sa iba't ibang beach resort sa nababanggit na munisipalidad matapos dumagsa ang mga isda na tinatawag na lupoy kahapon ng madaling araw. Ayan, hindi natin alam guys kung ano yung ibig sabihin ng pagdagsa ng mga isda. So ayon naman sa mga ano sa resort ay ikinagulat nila yung pagdagsa ng maraming isdang lupoy na tinatayang nasa mahigit kumulang na anim na mga truck ang rami. Wow, grabe. Nabatid at binuksan ng mga management para sa lahat ng kanilang mga beach resort na walang bayad na sa ganun ay maubos na ang mga isda sa kanilang baybayin dahil posible itong magresorta sa kahit kaayayang amoy kung ahat ay hindi makuha. Ayan, wow. Grabe guys, ang dami. Labis ang pasasalamat ng poong may kap sa poong may kapal na hayran pagabagan galing sa sigil dahil itinuturing niya itong blessings at malak malaki umano ang tulong nito para hindi na sila mamblema ng pambili ng mga ulam. Wow! So guys, kung para ma-update kayo sa aking mga video, please don't forget to follow, like, and share!